Kaya nga po eh.
Ay, team sa inyo na. Ba't magjowa na ba kayo?
<laughs> Ah, hindi po.
Char! Char lang.
Hindi po. Ang swerte naman ni Kira pag ganun.
Wow, ganon.
<laughs>
Kasi di ba pag nasa ibang bansa, mas lalong nagiging close. So ano pa yung mga na-discover nyo sa isa't isa?
Ano po, I'm just very lucky to be given the chance na makawork si Miss Kira. Talagang grabe. Grabe yung dedication niya, tsaka yung hard work niya para sa trabaho niya, tsaka sa pamilya na rin. Kaya, hi po, Tita Vicky! <laughs> Mom and Dad ni Kira, si Uncle, hi Uncle!
Hi, Mom, Dad.
<laughs> <laughs> Kaya ayun po, sobrang swerte ko talaga na nagkaroon ako ng chance sa ganito. Tsaka mas makilala pa sa Kira. Masasabi kong ano, grabe siya. Grabe siyang leading lady. Tsaka alam ko po na sobrang malayo pa yung mararating niya.
Anong GCash mo?
<laughs>
<laughs>
Ayan, Gcash ko. Si... <laughs> Kala ko ako. Ay! Teka na. Ayun. Ayoko nang dugtungan kasi dyan yata yung mami mo, no? Hi, Tita Vicky. Yan.
Yan, nandyan si Aling Vicky.
Nga. Ayun. So, Ely, ano yung title ng kanta? Ang ganda eh.
Title po ng song is Tayo Lang. Written and produced by, of course, Star Music and Kuya Jonel Manalo. Dati na siyang song namin. Actually, yung song na yun, ginamit rin sa Ang Sayo Akin. Kaya I'm very happy na nabuhay ulit yung song sa movie ito. Thank you.
Halos theme song na namin yun.
Thank you.
No? <laughs>
Kaya nga po eh.
Ay, team sa inyo na. Ba't magjowa na ba kayo?
<laughs> Ah, hindi po.
Char! Char lang.
Hindi po. Ang swerte naman ni Kira pag ganun.
Wow, ganon ah.
<laughs> Joke lang.
So, congrats. Ang ganda ng movie.
Thank you po.
Thank
Thank you po.
Thank you.
you. Salamat.